Viral online ang paghuli sa isang drug suspect sa Iloilo. Kinu-kuwestiyon kung ang nakuhang sachet ng droga ay itinanim lang ng mga pulis. Saksi, si Kim Salinas ng GMA Regional TV.
Kinukwestiyon ngayon sa social media ang pagkakahuli sa lalaking ito sa Dueñas, Iloilo. Kumalat kasi ang videong ito kung saan habang binabantayan siya ng dalawang operatiba ng Dueñas Municipal Police Station, biglang nahulog mula sa kamay ng isang pulis. Sachet pala ng hinihinalang shabu na sinasabing nakuha mula sa sospek. Pinulot ito ng pulis at tila inilapit sa sospek. Umani ito ng maraming reaksyon at ang tanong ng ilan, ang narecover bang sachet umano ng droga, itinanim ng mga pulis?
Hindi ko pagbutangin, sir. Ah. Sir, hindi ko pagbutangin, sir.
Giit ng hepe ng Dueñas Police, lehitimo ang operasyon at high-value individual ang naarestong sospek. Ang kumakalat na video ay bahagi lang daw ng mas mahabang kuha sa operasyon.
Is legitimate operation kag ang naka-capture nga video nga utod is hindi ato insakto, no.
Kuha raw sa videong ito ang mga sandali matapos madakip ang sospek. Makikitang nakadapa na siya at hawak na ng operatiba ang sachet ng hinihinalang shabu. Nang paupuin na ang sospek, hawak pa rin ng operatiba ang umano'y droga hanggang aksidente niya itong mabitawan.
Nga nahulog sa duta nga nakaptured sa utod nga video nga amo tong nagalapta subong nga CCTV, it was planted kuno. Pero amo to nga na ginpulot sa aton nga poseur buyer.
Human error daw ang nangyari, ayon naman sa Iloilo Police Provincial Office.
Wala sang anuman nga makita kita nga intention on the part sa aton nga operatives nga hulugon ato, kundi purely nga na aksidente lang gid nga nahulog.
Nagkakahalaga ng 41,000 pesos ang 6 na gramo ng hinihinalang shabu na nakuha umano mula sa sospek. Nakapit siya sa Dueñas Police Station at mahaharap sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Para sa GMA Integrated News, ako si Kim Salinas ng GMA Regional TV, ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.